Kapag ikaw nagkulang ka sa isang desisyon, everyone is affected. Natutunan ko lang din na pag hindi mo naalagaan yung team mo, it's not gonna work. Yung parang kinasanayan mo dati na pag hindi mo naman problema, hahayaan mo na lang. Kahit sino pang magaling ilagay mo dyan, kung walang chemistry or walang tamang relationship between the team, mahirap talaga. Ako si Joshua Jose, ang CEO ng Kasco, at ito ang aking BizStorya. Actually, si Kasco is the business of my father. It started about 20 years ago na. Paano siya nagsimula? Nag-start lang siya ng nagbebenta lang yung father ko ng mga equipment ng basta-basta lang. Parang, kunwari, meron siyang contact na naghahanap ng ganito and alam niya kung saan pwede kunin. Person to person lang, parang word of mouth lang. And then until formally, niregister niya na sa SEC, naging formal business na talaga si Kasco. So, mga 3 years ago, I started parang involving myself sa online lang ni Kasco. So, pumasok ako sa Kasco para tulungan yung social media nila kasi sabi ko, you're missing out. Malaki yung potential ng online ngayon. Nandyan yung corporate clients natin, pero may namimiss tayong market eh, lalo ngayon, na ang dali na lang magbenta online. Kaya nag-start ako doon, online lang. Hindi pa ako pumapasok sa office actually. Tapos, eventually, parang sabi ko, ah, okay naman pala. Nung una kasi wala akong interest sa equipment na binibenta namin. Parang sabi ko, hindi ko naman hilig yan. Mga vacuums, mga basurahan, ganun. Pero yung mismong selling, dun ko siya na-appreciate. So, ayun, pumasok na ako sa office unti-unti. And then, naka-close ako ng first client ko. Tapos yun, nagtuloy-tuloy na. And then, yun, sabi nung father nga namin na, I think it's time na mag-prepare na ako mag-retire. Bibigay ko sa'yo tong position na to as long as matuturuan kita habang magkasama tayo dito sa trabaho na to. Pero yun nga, yung pagpasok ko dito sa Kasco, parang I wanted to incorporate yung mga bagong mga ideas na meron ako para medyo fresh naman. Kasi napansin ko nga parang it's time na ano eh, makisabay na sa uso si Kasco. So may work ako before sa ibang company. And then habang nag-work ako, nagbebenta ako online ng mga toys, mga collectibles. Tapos doon talaga ako nagsimula magbenta ng gamit.
Very important sa amin yung customer service dito sa Kasco eh. Eh, before, pag nakakabenta ako nung mga toys nga and collectibles, parang unang-unang titignan dyan, di ba, kung legit ka ba? Kung yung binibenta mo, fake ba yan, original, saan galing, ganun. Hanggang sa pag nakuha mo na yung tiwala nung binibentahan mo, babalik at babalik siya sa'yo eh. Parang bigla na lang siyang magme-message, "Ay, kaya mo rin ba ako hanapan ng ganito? Kaya mo rin ba itong kunin for me?" Ganyan. Tapos yun, nagamit ko talaga siya sa Kasco kasi sa amin naman, may mga clients kami na parang mga 15 years na na kliyente ni Kasco, so kailangan talaga alagaan, ganyan. Parang nandun na rin yung level of trust talaga ng mga kliyente namin, which we're trying to translate online. Kaya kung mapapansin nyo sa mga reels namin, focused on after-sale service, yung mga, meron pa kami mga reels na kung may problema ka, tawagan mo lang kami anytime, ganun. Doon talaga kami nagfo-focus ngayon. First year ko pa lang yun being a sales agent. Hindi pa ako talaga CEO nun. Talagang sales, doon ako nagsimula eh. December yun. So, syempre lahat nakabakasyon na, ganyan. Ready nang yung mga trabaho ko pang next year na lang, ganyan. Eh, meron nag-order sa amin. Actually, hindi. Nag-inquire siya. So, cold inquiry lang from online. Parang sabi, "Available po ba to?" Parang may listahan ng gamit. Yung total ng listahan na yun is 1 million pesos. That was December 23. And then, dun sa inquiry na yun, at first, di ko alam kung maniniwala ba ako eh. Kasi parang too good to be true naman na 1 million pesos tapos di-deliver daw bukas, sabi. Ayun nga, medyo may kaba, may panic, tsaka yung duda nga na ano ba to, totoo ba tong inquiry o parang wala <laughs> lang ba tong magawa sa buhay niya, ganun. Tapos, siguro yung kaba, nagsimula nung naging seryoso na yung usapan. So, binigyan ko sila ng quotation. Tapos, parang nagtatanong na sila ng details, ganyan. Doon ko na nalaman na, ah, okay, totoo nga to. Kahit bakasyon na, kailangan push natin to kasi benta to eh, di ba? Kahit ano, pwede, kailangan gawin natin para sa client natin. And yun, buti na lang, natawid namin yung transaction na yun successfully. Yung going the extra mile talaga for your client kasi madali sabihin na ano eh, na may after sales service kami. Pero yung mga maliliit na bagay na kunwari tatawag siya sa'yo ng 11 p.m. ng gabi, ganun. At first, di ako sanay sa ganun eh. Parang sa akin, paglabas ko ng office, yun na yung trabaho ko. Pero na-realize ko through experience na dun mo madi-differentiate eh, yung isang empleyado na gusto yung ginagawa niya or yung nagpapakita lang para lang masabi na nandun lang siya. Pero I'm not saying na required naman yun sa mga empleyado natin <laughs> dito. Ah. Hindi siya required. It's just parang a big bonus for me. Lalo kung nakikita ko yun from other employees na, ah, okay, talagang dedicated siya sa ginagawa niya. Kasi pag gusto mo naman yung ginagawa mo, you won't think of it as work eh.
One of the major things na I'm trying to change pa rin until now sa Kasco is yung makilala yung brand namin ng, alam mo yung isang lingon mo lang, alam mo Kasco yan. Kasi before, actually wala nga logo si Kasco na talagang, yung talagang logo, parang ano lang, paint lang <laughs> ata yung ginamit dati sa logo. Tapos yung identity ng brand namin, talagang doon ko talaga binibigyan ng value yung ako pagpasok ko dito sa Kasco. Since we started advertising online, nag-increase yung sales namin ng about 300%. Before, we relied on corporate sales, door-to-door. Pupunta kami sa client, bebenta namin sila. Tapos, most of the time, sige sir, babalikan ka na lang, ganyan. Pero ngayon, dahil sa presence namin online, ang laking tulong eh para sa company namin. Kasi yung mga hindi namin ini-expect na parang missed na sales before, ngayon, parang sariling, ano na eh, may sariling mundo na yung online namin. Nagugulat na lang kami, ito na yung sales ng online sa isang buwan na hindi namin ma-accomplish before. Ngayon kasi, nag-hire kami ng consultant actually para maayos yung operations namin. Kasi, ayun nga, nung umaangat na yung benta namin, internally naman, nakakita kami ng mga problems na hindi siya yung parang, okay, gawin mo to, gawin mo yan, okay na. Hindi siya ganun. Parang you have to understand it from the core eh. Saan ba nagsisimula yung problema na yun? Tapos, usually, our solutions, hindi siya parang band-aid lang. Talagang kailangan ng oras para ma-apply. Alam niyo na, yung mga nasasanay tayo sa dati nating ginagawa, we make sure na kapag ka meron kaming bagong ginagawang proseso, hindi siya biglaan. Dahan-dahan. Kasi mas na-appreciate din ng mga tao eh. Kapag ka sinasama mo sila dun sa planning phase pa lang, hanggang dun sa implementation ng mga bagong proseso na yun. And then, magulat ka na lang naturally, lalabas na from them yung improvement na hinahanap. Sa part na to, oh, magyayabang ako ng konti, may success kami. May improvement kami definitely. Pero kung nandito na ba kami kung ano yung gusto namin maabot, wala pa. Malayo pa kami sa mga goals na gusto namin ma-achieve. Yung totoo, hardest challenge is being able to work with my father. Kasi, ano eh, nahahalo <laughs> minsan yung personal sa work. Pero buti na lang, nag-improve ng grabe. Pero yun, mahirap malagpasan kasi siguro other people would think kapag ka family mo yung katrabaho mo, mas madali or mas privileged ka. Pero I would say it's the exact opposite of kung ano iniisip ng mga tao. Umabot sa point na sabi ko, baka hindi ako para <laughs> dito sa family business. Parang baka it's better na I work outside or gawa ko ng sarili para hindi nadadamay yung personal life sa trabaho. Pero yung naging solution dun, Nag-usap na lang kami professionally and personally na pagdating sa trabaho, ito lang yung dapat tinatackle natin. Yung personal natin, ilayo natin sa trabaho. And yun, buti, naging okay naman after that. So, yung previous budget namin from last year, baka triplehin na namin for online na ads kasi sobrang effective. Also, we've added 3 or 4 employees na since January 1 sa company namin. Hopefully, magtuloy-tuloy pa. And ang goal namin this year is magbukas kami ng physical store. Sa ngayon, dito lang talaga sa office namin tsaka sa warehouse namin yung presence ng gamit. Pero since nakikita na yung mga gamit namin sa mga mall, yung mga Kasco na equipment, ang target talaga namin, may mapuntahan na yung customers namin para to see the brand, ma-appreciate nila yung pangalan ng Kasco. Parang kumbaga pag nagpunta siya doon, one-stop shop. Tapos iba talaga yung dating pag may tindahan ka. Most of the time, hindi naman mag-go as planned yung mga bagay-bagay na kahit gaano mo kagaling pagplanuhan, hindi talaga siya sobrang smooth eh. Ang kailangan, mabilis ka mag-adjust. Kasi kapag mabilis ka mag-adjust, kahit ano kaya lagpasan eh. Very important kasi never ka nagsastop talaga mag-learn kasi everyday actually, sa bawat nakakausap ko personally, dami ko natututunan. Kahit yung mga simpleng mga salita lang or kung may mga nakakwentuhan akong mga business partners namin na ganito yung ginawa nila sa situation na to, tapos ako na-apply ko naman sa sarili ko na mga experience. So, never nagsastop talaga yung learning. So, yun siguro my number one advice would be pag-usapan, set it beforehand, pagplanuhan na mabuti before ituloy kung ano man yung gustong gawin. Gawin mo ng clear yung ano ba yung relationship ninyo in terms of the business dun sa family ninyo. Kasi pag na-set mo na yun early on, mas less confusion yung mangyayari in the future. Kasi pansin ko sa atin mga Filipinos, pag sinabing family, marami tayong parang misconception or parang sarili nating isip na, de, pamilya mo naman yan, okay lang yan. Or, de, pamilya mo yan, dapat siya sundin mo. Pero pag early on, na-set nyo na yung ganun, na very important kasi sa akin na maging professional pag nasa trabaho. Huwag matakot mag-invest sa mga tamang tao na tingin mo makakatulong sa'yo. Kasi pagka tinipid mo yung tao, hindi maganda yung magiging result eh. And pangalawa siguro, ayusin yung team as a whole. Huwag lang mag-focus sa mga tasks na ginagawa. Pero yung chemistry rin sa loob ng business or organization, sobrang laking tulong kapag ka nagkakaintindihan kayong lahat, pagka pare-pareho kayo ng goals.
So, na-mention ko kanina na malaki yung naging part ng online sa amin. So, recently, may mga bago kaming products na fino-focus namin sa household market. Kasi before, focus lang kami sa mga corporate clients. Ngayon, may tinatry kami mga bagong equipment katulad nitong mga mop para sa bahay. So, abangan nyo na lang siya sa Facebook page namin. Here at Kasco, we sell mga industrial cleaning equipment. In general, kung ano yung mga panlinis na gamit. Pakita namin sa inyo yung mga gamit na meron kami. I'm here with our most loyal employee, si Sir Angelo, sales manager namin siya. Na almost 20 years na siya sa company. So since it started, nandyan na si Angelo.
Actually, kung nakikita niyo yung mga product ng mga cleaning equipment namin, ito yung mga nakikita niyo sa mall. Actually, halos lahat na janitorial services, halos kami nagsusupply. Tulad nitong sample nito, ito yung trash bin, pag pupunta kayo sa Alabang, nakikita niyo to sa kalsada. Ito naman yung mga industrial vacuum natin na wet and dry. Makikita niyo to sa mall, sa warehouse na mga sinusuplayan namin. Ito naman yung janitorial cart natin. Yan, pag pumunta kayo ng mga SM, mga Robinson, nakikita niyo yun. Halos may na brand na Kasco. Tapos ito naman yung mga industrial na 30 liters natin, mga vacuum. Halos lahat ng mga parts and accessories, kompleto tayo nito.
So what sets Kasco apart is hindi namin sasabihin na kami yung pinakamatibay, kami yung pinakamura, kami yung pinakamagandang product sa market. Pero ang masasabi namin sa inyo, pag may kailangan kayo sa amin para sa gamit, andyan kami anytime para ayusin. Complete kami sa spare parts, pati yung experience ng mga technician namin, nandyan talaga para maayos yung mga gamit na nakikita niyo. If you're interested sa mga industrial equipment namin or kailangan mo ng help with your equipment, like and follow us on Facebook and TikTok, Kasco Online, or visit us here sa Marcos Alvarez, Las Piñas City. Any inquiries, kami bahala sa inyo. Ano pang hinihintay mo? Inquire na.